I know it is hard na gusto ko ring itanong sa iyo, Pastor Jeff, bakit minsan ang hirap nga sumunod sa utos ng Diyos gaya po ng pagpapatawad sa mga taong nagkamali sa iyo?
Mabigat yan. Alam nyo, yung command na forgive, hindi po siya suggestion. It's a command.
Command.
Sabi, utos siya.
Utos.
Forgive. Hindi niya sinabing, try to forgive. Walang ganun sa Bible.
Hindi.
Ang sabi po ni Jesus, forgive as I have forgiven you. Yung po isa sa pinakamahirap sa human nature is to overlook offense. Yung na-offend ka, verbally, physically, emotionally, di ba? Binash ka sa Facebook ng kaibigan mo, di ba? Nag-rant sa Facebook against you. Okay, merong ginawa sa'yo na hindi dapat gawin. Ang hirap kasi parang merong pain eh. Kaya mahirap ang kapatawaran, Cheryl. Forgiveness is costly. Someone needs to carry the pain. Kasi Cheryl, kunyari, inoffend mo ko. Ngayon, papatawarin kita. Mawawala sa'yo yung pain. Ay, ang sarap ng pakiramdam, pinatawad ako ni Pastor Jeff. Pero somebody needs to carry the pain. Kaya po ang pagpapatawad, when you are full of God's love, kaya sabi ni Jesus, forgive kasi una kitang pinatawad. Pag naintindihan natin yung kapatawaran na tinanggap natin mula kay Jesus, walang hindi ka kayang patawarin. And we've seen that, mga ini-interview yan sa TV, paano mo napatawad, ni rape ka na tong mga lalaki na to?
Yung kay Pastor Peter na anak, diba?
Of course, kay Joy, di ba?
O, kay Joy.
Mendoza.
Oo.
Paano niya napatawad yon? Kasi nag-overflow si Joy ng forgiveness of Christ. That's why kaya niyang ibahagi. I'm not saying madali, but it takes a lot of revelation from God.
Yes.
Anak, papunta ka talagang impyerno eh. Bumaba ako sa lupa para isalba ka sa pagpunta sa impyerno. Yung kapatawaran na tinanggap mo for free, nung tinanggap mo ako, ako yung nag-carry ng pain at hirap, do it as well to others. So, kaya alam mo yung sinabi na, to err is human, ang magkamali daw po'y tao lang, to forgive is divine.
Amen.
I think totoo yon. Wala sa Bible yan, pero totoo yon. Ang magkamali, mang-offend, ma-offend ay tao lang, pero ang magpatawad, kailangan natin ng divine intervention. Cheryl?
Divine intervention. May mga consequences ba, Pastor Jeff, ang hindi pagsunod sa will ng Diyos?
Nako, madami.
Ano yung pwedeng mangyari?
Well, sabi sa Bible, di ba? Ito magandang verse to, di ba? Trust in the Lord with all your heart, di ba?
With all your heart.
And lean not thou on your own understanding.
Do not your own understanding.
Sa lahat daw ng ways mo, i-acknowledge mo siya o i-trust mo siya, and He will make your path straight.
Your path straight.
O, tinan mo, Cheryl, ha? Tinan mo yung progression. Huwag ka rin magtiwala sa sarili mong diskarte, yung makamundong pamamaraan, sundin mo raw siya. Otherwise, yung straight path, dalawang points, ang pinaka-shortest distance is a straight path. Magkakaliko-liko, magkakawindang-windang. Napansin nyo ba, may mga tao na paikot-ikot lang ang buhay? Tumatanda lang, nandun pa rin. Babaero pa rin, sugarol pa rin, addict pa rin. Kasi nga, they keep on trusting on their own understanding. Ganito sumaya, ganito yumaman, yung discarding immoral at illegal. Sabi ni Lord, alam mo, dapat nakarating ka na sa destinasyon na plano ko sa iyo eh. Kaya lang ang kulit mo eh. You keep on trusting on your own understanding, kaya ang buhay mo, wala ka pa nga sa zero eh. Nasa negative ka pa nga eh. Kaya ang repercussion po ng hindi pagsunod sa Diyos, ikaw ang nasusunod sa sarili mong diskarte, hindi mo mararating ang plano ng Diyos para sa iyo. In fact, pabaliktad pa nga takbo mo minsan, prodigal son, di ba? Nasa piling ka na ng tatay, lumayo ka pa. So, ang major consequence po ng hindi pagsunod sa kautusan ng Diyos, tayo nagkakasala, tayo lumalayo sa kanyang will at guidance, and we're gonna die <laughs> one day. Or nasa deathbed ka na, marirealize mo, ay nako, puro pagsisisi ko. Ang yaman ko na, pero ang dami kong problema sa buhay. Yung anak ko, hinintay nila ako mamatay para pagpartihan yung yaman ko. Yung misis ko, naging shota, yung Zumba instructor niya. <laughs> So, parang makita mo, yumaman ka, rumangya ang buhay mo, pero ang dami mong kulang. Kaya po yung the word shalom sa Bible, yung peace of God, ang ibig sabihin niya, nothing is broken, nothing is missing. Ang mga Jew, di ba, shalom, shalom. Ibig sabihin, walang kulang, walang sira. Kasi ang daming tao, wala ngang kulang. Lahat ng pera sa mundo meron. Sira naman pamilya, sira ang buhay, sira ang karakter, sira ang pagkatao. May mga politiko tayong ganyan, te. Di ba? <laughs> So, meron naman, buo naman ang buhay. Ang dami naman kulang. So, parang kay God, pag nagbigay siya, holistic. Walang kulang, walang sira. Yun yung shalom. Nothing is broken, nothing is missing.
Bago tayo mag-break, pero syempre ito, pero dapat ang pagsunod, hindi siya out of fear ng consequences.
Yes.
'Di ba? Na maaaring mangyari sa atin, kundi ang pagsunod ay out of love natin sa Panginoon. Explain it a little more, Pastor Jeff.
Katulad ng sinabi ko kanina, sabi ni Jesus, if you love me, you will obey my command. So, ang basehan daw ng, mahal mo ba talaga ako? Kumbaga, para siyang coins, yung kabila, mahal mo ang Diyos, yung kabilang side, sinusunod mo siya. So, yung po ay byproduct, resulta po siya ng pagmamahal ng Diyos, pagmamahal mo sa Diyos. So, pagka ikaw ay sumusunod out of fear, right? Takot ka lang. Takot ako mapunta sa impyerno, takot akong ganito. That's not the kind of Obedience na gusto si Lord. Kasi sabi ni Lord, wala daw pong fear in love. Kasi perfect love cast out fear. So, kaya ikaw na nakikinig ngayon, I hope yung pagsunod mo ay dahil mahal mo ang Diyos. Nag-uumapaw ang pagmamahal ng Diyos sa'yo, kaya faithful ka sa asawa mo, hindi dahil, naku, pag nahuli ko na to, yari ako, pag nahuli ko na misis ko. Darating ang time, kung walang God factor dyan, matitisod ka, bre. Pag nakita mo nasa abroad misis mo, uy, wala yung misis ko. Wala akong kakatakutan, libre ko, mambababae ka, magpo-pornography ka, and all. Pero kung alam mong, hindi, mahal ko ang Diyos. Kahit nasa abroad misis ko, ba't ako mambababae? Wala misis ko, pero ang God ko nandito 24/7 kasama ko, enjoying ko ang presensya ng Diyos ko.
Mhm.
So that's what it meant, Cheryl. Mahal mo ang Diyos, yung obedience ay, kumbaga, evident sa buhay mo.
Oo, madali na.
Hindi ka nagko-compute.
Oo. Oo, wala.
Magbibigay ako sa ano.
It just happens naturally.
Honor your mother and father. Isang command sa atin. Ito si Ateng Cheryl, pag mag-uusap kami na to, mahal na mahal na to yung mother niya.
Utos is
Kaya nakakikita mo, grabe itong babae na to. Yung pagmamahal sa nanay niya, 74, ano pa, gala pa, di ba?
Mm.
<laughs> So makikita mo, saan ang galing yon? Pagmamahal sa Diyos.
Hmm.